Yeah, uh-huh. Yeah, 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 oh. Mga salitang naglalakad sa aking kaisipang naglilipad, lumilipad. Hinahayag ko ng maigi pagkapap, sinagat ko ay ito sa buo na naman. Oh shit, they late man, fuck that shit, I don't care what you say, huh? Paano ko ba sasabihin na ganito sa mukha mong nakangarat? Mga ngipin na ginto, mga salita ginto, tangina palong-palo. Pagkapap sabay gumawa ng parang isang libro, itinuro sa mga taong bulag, sa mga taong nagsisipag, sa mga taong walang bayag, mga anghel na kung tawagin kapag nagra-rap. Malupit lang to sa malupit sa penang panggap. What's up? Hindi lang basta para lang sa magagaling, kundi sa mga gustong matuto at sa mga gustong gumaling. Nanginig ka na naman habang ako'y nanglalambing. Shit, lagyan natin ng tono para medyo madinig. Hindi lang sa ganito ako marunong, kundi sa pagpapayo. Alam mo ba, isa ka din sa mga hindi naniwala. Diyan ka na, wala ka nang magagawa kundi suportahan mo na lang at makinig ka na lang sa ibang gustong umangat, gustong umangat. Alam kong gusto mo din yan, ngunit hindi mo mapagtapat. 4 na oras na akong gumagawa ng barang ganito, walang nakikinig. Ang sabi ko sa sarili ko, sige sipag lang, sige tuloy mo lang. Bukas pagising mo, magiging 100 na ang nakikinig sa'yo mga kanta. Paano ko ba sasabihin ng ganito kalamya? Pero pwede rin baguhin yung flow nating mabilis. Pwede din naman ikay sa'king mainis. Depende sa mood mo. Ano bang mood to? Teka, pag gumagawa ka na ng baral, teka lulong to. Tulong po, nagigising na ang mga dating nagpapanggap na mga walang alam, walang laman, walang hanggan, walang katigilan, tangina walang kasawaan. Tuloy-tuloy ang paggagawa ng mga bara hanggang sa ang libro ko maging ng Alcantara. Shit, oh, yeah. Give me some, yeah, shit. I'm a freestyle man. You know what I'm saying, cat? Yeah. Now we're playing you, cat.